From undercat to top cat, Whiskers proves hard work beats privilege.
Ang playground ng kapahamakan sa isang maaraw na araw sa Fancy Paws Academy, ang pinakamayamang paaralan sa bayan, si Whiskers, isang mahirap ngunit determinadong pusang tabby, ay nakaupo sa ilalim ng puno, kinakain ang kanyang simpleng tuna sandwich. Habang siya'y masayang kumakain, dumating ang grupo ng mga Persian cats, sakay ng kanilang stroller na gawa sa ginto, itinutulak ng kanilang personal na chauffeur. "Anong klaseng pagkain yan?" sabi ni Fluffy, ang leader ng grupo, habang tinuturo ang sandwich ni Whiskers gamit ang kanyang pino at mayaman na paw. "Tuna. Talaga? Sabi ng tatay ko, para lang yan sa mga pusang kalye. Ako, caviar lang ang kinakain ko." Ang pagtaka sa aklatan kinabukasan, habang ang mga Persian cats ay nagre-relax sa mga silk cushions sa bakuran ng paaralan, si Whiskers ay tahimik na pumasok sa aklatan ng Fancy Paws Academy. Salubong sa kanya ang mga makakapal na libro na tila luma ngunit puno ng kaalaman. Mula sa Feline Physics 101 hanggang sa Ang Sining ng Paghuli sa Laser Pointer, inaral lahat ni Whiskers ang mga libro. Tuwing dumadaan ang grupo ni Fluffy, nagbibitiw sila ng masakit na komento. "Mag-ingat ka, Whiskers! Baka masunog ang utak mo sa kakabasa," sabi ni Fluffy. Pero hindi siya nagpaapekto, nakatuon siya sa balak niyang pag-angat. Ang pagsikat ng henyo na pusa. Lumipas ang mga taon, at si Whiskers ay naging isa sa pinakamagaling na estudyante sa Fancy Paws Academy. Dumating ang pinakahihintay na annual science fair, kung saan ipinakita niya ang kanyang obra maestra, isang otomatikong makina para sa paghuli ng laser pointer. Ang kanyang imbensyon ay umani ng papuri mula sa mga estudyante at guro. Samantala, ang proyekto ng grupo ni Fluffy, isang fountain na pinapatakbo ng catnip, ay nagkaroon ng problema at nag-spray ng putik sa kanilang magagarang damit. Sa pagtanggap ni Whiskers ng tropeo, hindi niya napigilan ang kanyang ngiti habang tinitingnan ang nabigong grupo ni Fluffy. Ang laban sa boardroom. Makaraan ang ilang taon, si Whiskers ay naging CEO ng isang malaki at matagumpay na kumpanya, ang Purr-sistent Enterprises. Isang hapon, isang hindi inaasahang bisita ang dumating sa kanyang opisina sa mataas na gusali. Ito'y si Fluffy, may hawak na resume at mukhang hindi na mayabang katulad ng dati. "Whiskers," sabi niya, puno ng desperasyon, "baka baka may trabaho ka para sa akin. Hindi na maganda ang kalagayan ko ngayon." "Pasensya na, Fluffy," sagot ni Whiskers, habang umiikot sa kanyang swivel chair, suot ang kanyang sharp suit na akma sa tagumpay. "Hinahanap ko lang ang mga pusang masipag at kayang tanggapin ang tuna sandwich paminsan-minsan." Puno ng halakhak ang silid habang si Fluffy ay umalis na parang pusang nalugi. Ang party ng pagpapatawad. Upang ipagdiwang ang kanyang tagumpay, nagdaos si Whiskers ng isang engrandeng party para sa lahat ng pusa sa bayan. Dumating ang mga pusa mula sa iba't ibang lahi upang tamasahin ang handaan, kung saan tampok ang tuna buffet.
Dumating si Fluffy at ang kanyang dating grupo kahit pa nag-aalangan. "Tara na, Fluffy," sabi ni Whiskers habang iniaabot ang isang plato ng tuna. "Tapusin na natin ang alitan. O dapat bang sabihin ko, ang pagbukas ng lata?" Tumawa ang buong silid at kahit si Fluffy ay napangiti. Pinakita ni Whiskers na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa yaman, ito ay tungkol sa tibay ng loob, kabaitan, at kaunting katatawanan.
At the end of it all, forgiveness wasn't just a choice, it was freedom. And with a lighter heart, life moved forward, brighter than before.